Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Bali pagka-uwi ko nga pala galing sa ride, eh kumain na lang din kami sa circuit at meron din kami errand doon. Dito sa Marugame Udon. Meron pa bang hindi nakakakilala sa Marugame Udon? Ito yung kainan na nasabi ko sa isa sa mga videos ko. Kapag kumain ka dito ay talagang mabubunsol ka sa busog. Bali ang order ko nga pala ay curry udon. Meron din akong side dish ng pork tonkatsu at saka tuna omusubi. At kung napansin nyo, meron akong parang soup. Hindi soup yun. Sausawan yun. Tempura sauce. Tapos nilalagyan ko siya ng spring onion o malalaking dahon ng sibuyas. Tapos grated ginger. Nilagyan ko rin ng wasabi at syempre togarashi. Yung chili powder ng Japanese. Masarap yung combination ng sauce na yun. At kung kanin ang order ko, sinasabaw ko yun. Pero dahil udon ang order ko ngayon, yung pork tonkatsu na lang ang sinasawsaw ko dun. First time ko nga pala umorder ng tuna omusubi. Nagulat ako dahil meron palang palaman sa loob yun. Kadalasan kasi sa mga ganyang mga display, yung ibabaw o labas lang ang meron, yung loob walang palaman. Pero ito, meron. Kaya goods at masarap din siya. Kung napansin nyo naman yung curry udon ko, parang special, di ba? Nilagyan ko lang yun ng maraming spring onions. Paborito ko kasi yun. Kaso nag-aamoy sibuyas talaga yung bibig ko pagkatapos ko kumain. Tapos nilagyan ko lang ng konting fried tempura batter. At syempre, togarashi uli. Kung masarap na yung curry udon, as is, sa aking opinion ha, pag naglagay ka din ng mga sinabi kong sangkap, ay talagang mag-iiba ang level ng curry udon mo. Bukod sa lalong sasarap ito, mas lalong nakakabusog. Pero ayun nga, preference nyo pa rin. Meron kasing iba na ayaw ng spring onions. Nasa three hundred nga pala yung inabot ko dito. Meron na akong curry udon, tuna omusubi, at yung pork tonkatsu. Wala tayong menu na mailalagay for today. Hindi talaga ako nakapag-video at talagang gutom na gutom na ako. Pagkain na lang ang nasa isip ko. Di bale, dito kami madalas kumain kaya sigurado hindi rin magtatagal at makakapag-post din ako na mas detailed na video. Paborito ko kasi dito. Mahilig din kasi ako sa Japanese foods. At bukod sa Japanese foods nga ito, ay talagang nabubusog ako dito. Kaya masasabi kong sulit na sulit talaga ako dito. Ngayon nga lang pala ako uli umorder ng curry udon. Noong mga nakaraan, puro katsudon at beef tamago toji ang in-order ko. Trinay ko lang din kung mabubusog pa rin ako kung hindi yung rice meal ang o-orderin ko. Successful naman siya, nabusog pa rin ako. Pero kasi pag yung rice talaga, talagang bunsol na bunsol ako eh. Siya nga pala, dito ito sa circuit at meron akong nakitang bagong bukas na activity dito. Yung rage room, yung pwede ka magwala. Next time, tatry namin yan. Ayun lang, bye-bye!